Kapagka ang baya'y sadyang umiibig Sa kaniyang salitang kaloob ng langit, Sanlang kalayaan nasa ring masapit, Katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan Sa bayan, sa nayo't mga kaharian, At ang isang tao'y katulad kabagay Ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kaniyang salita, Mahigit sa hayop at malansang isda, Kaya ang marapat pagyamaning kusa, Na tulad ng inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, Sa Ingles, Kastila at salitang anghel, Sapagkat ang poong maalam tumingin, Ang siyang naggawad, nagbigay sa atin. Ang salita nati'y huwad din sa iba, Na may alfabeto at sariling letra, Na kaya nawalay dinatnan ng sigwa, Ang lunday sa lawa noong dakong una.